Sige, pwede na yan. Lagyan mo na may oregano.
Mamaya na, ang konti pa kaya.
Sige, pwede na yan.
Try, Chard, tinan mo, susunog mo na mukha mo, Chard.
Chad, huwag mo lagyan ng lagyan.
Okay na yan?
Ah, pwede na yan.
Teka lang, sige. Rekta na. Yan, okay yan. Next niya, mahirap eh. Mahirap. Ang sa usok naman pare. Para tayo. Um,
Pay, kaya nga pwedeng, kaya nga paypayan mo, Jor eh.
Pepe mo, apoy. Umalis kayo dyan, pre.
Alis kayo dyan, alis kayo dyan.
Tama na, tama na, uy. Naapoy ni.
Tama na, tama na. Yan. Yan, nice one.
Yehey!
Nice bin.
Sakit sa mata niyan, pre.
Ay, sitaw natin, isang sukat eh, no?
one zero.
Ganito nga ba?
Ah, ganyan ba?
<laughs>
Isang sukat ng sitaw natin.
Pre, pandan, pre.
Sir Guy, ano masasabi mo?
Pero mo kaya na Ay, puta na tayo.
Ah, Sir Guy. Ito, harap ka naman sa akin.
Si Chef. Chef!
May asin tayo.
Eh.
Papakita ko sila ng lutong kakaiba. Restaurant, ha?
Hindi nga eh.
May asin tayo.
Pang-French.
Ah, ganun.
Restaurant. French yan, no? French, di ba?
<laughs>
May asin tayo kayo.
Di ba French?
You're French?
Hindi natin asin,
<laughs>
French?
bit.
Ha?
Asin.
Ha? Yung pasin, bumili ka na kay Meo yung pera.
Huwag na, huwag na.
Ayun, ayun yung pera.
French.
May kaya anim. Kaya piso may kaya.
Dito, dito nyo lagay.
Ano yan?
Dik-dikin natin.
Ano kaguluhan yan? Ah!
Patas.
Eh, okay na yan, okay na yan.
Alam mo, oo.
Ano?
Hindi problema to, Chef. Chef!
Hidden tilapia magcha-champion.
Saan ba? Saan?
Dito.
Dito? Oo, kahit saan.
Huwag yun na lagyan. Tama na yan, may. Huwag mo na takpan.
Ang usok, baby!
Ano, Chef?
Okay na to, chef.
Okay na yan?
Mga kapwa chef, no?
Saan yung ano natin, Chef? Kulang tayong lalagyan, Chef, ah.
This is the French way of
Yung isa, yun. Oh, yung isa.
Pagpuputol ng sitaw.
Lagyan nyo na rin yung isa. Para maprito na.
Chef, pepeng niyo ng mahal na Reyna.
Charge mo yung
Kahit,
No, Keps?
sinasalo lang ng ano.
yun na lang gamitin. Hindi yan, card.
<laughs>
Yan, yan na lang.
No, net?
Teka lang, teka lang, teka lang.
Engineering, no?
Pare, paiwas muna kayo.
<laughs>
Sige, dikdikin mo muna.
Nagtatrabaho ng computer science.
Ah, oo nga. Tama yun, tama.
Sige, dikdikin mo pa na dikdikin yan. Dapat dikdik na dikdik yan.
Sige, chef. Mm, tama.
Gagayatin pa yung Chef Dave, di ba?
Hindi na, hindi na gagayatin yan. Kasi pag ginayat, mawawalan na ano yung lasa.
Oo. Tindi.
Pero mas malasa yun ano eh, maliliit na bawang kaysa sa malalaki.
Saan?
Mm, kasi, kasi na-expand na yung katas niya eh.
Saan? Ta?
Nung lumaki na siya.
Hindi yan. Daming sitaw nito, oh.
Ano yung short dyan?
Daming dahon dyan, oh.
Ay, ako na. Okay na to. Next.
Nagkalat.
Pre, usog kayo.
Kumustahin nga natin ang ano.
Masyado malalaki yan eh.
Huwag dito na.
Ayaw nga, liliit pala na pag ano.
Wala na, apoy na siya, pre. Wala, walang paypay.
Tinatawag na pamprobinsyang kanin.
Tama na tayo.
Wala, Chard, teka lang. Chard, Chardy.
Ano masasabi mo, Boss P J?
O puta, masarap, pre.
Masarap to, no?
Masarap to, puki ng ina nyo.
<laughs>
Teka lang, takpan muna para medyo malakas. Chard!
Ano? <laughs> Ang cute ang potek.
Ganti-ganti mo, tayo.
Ito nga oh, lalagay ko yun dito.
Ba't ang init ng ulo mo, Chard? Ah. Oh, say hi to camera, Chard. Hi ka dito, dito, hi. Chard, hi ka rito. Hello. Ih, naiyaw.
Say ha.
Say hi. Mayo, huwag mong seryosohin yan. Baka kainin ka niyan.
Saan nasa buhay ko to?
Boy, ikaw yung ulam namin, boy eh. <laughs> Natulong ka pa.
Ano ba to? Kapit mo? Ito?
O bakit
Kalo, kapit mo eh.
Nagsasaing ako rito. Justin, hanip sa shabu mo dyan ha. Usok ng ano, sinaing.
<laughs>
<laughs> Putang ina ka.
Pinapausukan si Justin, friend. Hindi mo, pre.
Nakanguso ka pa, Pexa. Pre, pre. Seryoso. Buhay ni Tostadong singit to, tana Brad.
Uy, Brad,
Pinagpapawisan niya na punasan niya yung likod. Walang ginagawa eh.
Seryoso nga naman doon, sino naman.
Ano to?
Sarap niyan, Brad.
Specialty ni Chef Dave yun eh. Ayan ang alam mo, ayan yung first chef sa ano, palabas sa T V, yung katok.
Ay. <laughs> Oo, oh, katok.
Oo, katok. Di ba meron yan? Siya yun, katok.
Boy katok.
Dan
Siya yung katok.
U T V yun eh.
dan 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 dan.
Oo.
Siya yung katok. Si Katok.
Sayang yung talong dun, oh.
May katok.
Sinaon niya eh.
Si katok.
This is how to cook calamares. Oh!
<laughs>
<laughs>
O ba't may ano yan, may asin sa ibabaw?
Dito kami, dito, ito yung ano, dagat.
Ganun talaga yan.
Ayun oh, pakita mo yung dagat.
Dagat.
Dagat nagliligo.
Tangina da dagat, no?
Kunyari, ba't di mo pinakita?
Oo.
Kunyari outing yan. Boracay ang Boracay.
Oh, ito yung, sa Boracay ano yan.
Boracay ba? Madamo sa Boracay, di mo. <laughs>
Oh, yun oh. Tingnan mo, nagwawala.
May swing pa oh.
Ip Man.
Tignan mo, nakaguluhan yan. <laughs>
<laughs> Agad yung ano?
Gano'n tayo sa palaka?
Ubus ka agad yun.
Ha? Palaka na saging.
Di ba plywood?
Palaka na saging.
Kinakain niyo ba yun?
Mamaya, yung kamay na na Richard maliligat.
Dave, anong okay na ba yan?
Latag-latag lang tayo, no?
Mamaya yun
Okay na
Matagal na to, Brad.
na, punot.
yan, Brad. Hindi, paringas ka ng isa doon oh, para
Tinatapos na.
Paringas na lang yun.
may para may lagay namin to.
Para prito na lang.
Oy, sino ba magluluto dito?
Mahugasan.
Gusto yung the video, eh.
Okay na rin. Yun, ilagay mo na yun.
Kakain na.
Sitaw is finished!